Looks can be deceiving, sabi nga nila. Dahil kapag nakita mo ang negosyanteng ito, hindi mo aakalaing bilyon-bilyong piso pala ang kanyang pera.
Bakit po ganyan kayong magdadamit? Parang napakasimple po ninyo.
Nakasanayan eh.
Mula po, ganyan po.
Mula nung bata ako, wala akong hilig magdamit.
May mga meeting nga daw po, naka-shorts lang kayo eh.
Kadalasan, naka-shorts ako. Eh, nahiya ako sa'yo, kaya nag-long pants ako ngayon. <laughs>
<laughs>
Ngayong Huwebes, February 29, kilalanin si Ginoong Isidro Consunji, ang Philippines' 8th richest.
Araw-araw, galing sa New Manila, papuntang Ateneo, dadaan kami UP.
Opo.
Sa harap ng AS building.
Opo, sa kampo, sa may shop.
Ang dami mga chicks doon, naka-miniskirt.
<laughs>
Eh, sabi ko sa tatay ko, "Dad, gusto yata mag-civil engineer eh." Tuwan-tuwa naman siya.
Ah.
Sabi ko, ang problema, wala civil engineering sa Ateneo eh.
Mhm.
Hindi niya alam, ang hilig ko lang yung miniskirts.
<laughs>